Ayan, nandito po tayo sa bahay ng aking kapatid na pinapagawa. Ayan ang design niya. Ayan. Kasalukuyang ginagawa. Ang buka niya sa harap ay 8 meters by 12. 8 meters by 12 ang buka ng kanyang bahay. Ayan. Ang 8 meters pa ganito. Itong harap na ito, 12 pa haba na ganun. At ito ang ginagawang poso negro nila. Ito. Ayan. Wow. Malalim na ang kanilang hinuhukay na poso negro. Pumasok tayo sa loob. Ayan. Pasok tayo. Dito magagawa sila ng liit na terrace sa harap na to. Ito. Yeah, pasok tayo dito sa kanyang salas. Ito ang salas. Yan, ito ang living room niya. Ano ko yung buka ng kwan ito? Sa living room ko?
12 by 12.
Feet. 12 by feet pala ang kanyang living room. At ang kanyang kusina, ayan. Yung dining niya, malaki. Ayan, malaki. Ano sukat ko yan ng panyo, dining nito?
12 by
Ito, ang kapatid. Ayan, ito ang nagpapagawa. Ilan kuya?
12 by 24 feet.
12 by 24 feet. Ang buka pala nito, ang kanyang dining. Ayan. Ito ang puging electrician ng Barangay Bunasarka. Ayan. Nasa taas yan. Magaling kumanta yan. Yan ang singer nating panlaban. Ito ang kanyang master bedroom. Ito may CR. Ito ang kanyang CR dito. Itong toilet. Ayan. Maliit lang siya. Ayan. Dito tayo sa mga bedrooms. Yung bedroom ang kanyang panganay. Ayan. Engineer. Ito ang bedroom sa kanyang anak. Panganay. Ito naman sa kanyang pangalawa. Okay. Ito yung sa bunso. Ayan, kwarto ng bunso. Okay.
Siguro mga wala nang 3 linggo tapos na to. Ito yung kapitbahay nila, apartment. Ayan. Malaki-laki na rin naubos sa ganitong bahay. Okay. Hindi pa tapos. Ito ang kanyang labahan. Ito sa likod. May daan siya paikot. Yan. Palabas doon. Ayan. Ito yung kanyang gagawing dirty kitchen. Ito. Magkano na kuya naubos mo dito?
800 mahigit.
Ito ang style ng bahay na hindi pa tapos na maabot na ng kulang-kulang 900,000. Ayan. Pero abutin pa ito ng mga 1.5 hanggang finish na siguro. Ayan. Kaya yung mga nagtatanong, ayan, kaya nagbibideo ako para magkaroon kayo ng idea. Ayan, sa design ng bahay at saka sa budget. Basta ang estimate ng budget nito, 1.5. Finish na siya. Umuubos na siya ngayon ng 900,000. Okay. Ayan, okay. Hanggang sa muling pagkikita ko, pagpapakita ko sa inyo ng design ng bahay. Okay.